Sa akin lang, bago ko magbigay ng ano ko, sa, sa akin, pananaw ko, no, tignan muna natin to, sino ba tong bagong papasok, no, na na korporasyon, tong Akari Lightings, no? Uh, alam nyo, minsan mga talakers, no, uh, merong, uh, well, lagi kong sinasabi rito, uh, I'm the, ano, uh, P S L uh, Deputy Commissioner, Pilipinas Super League, no? At siyempre, ng mga recent uh, tournaments namin, pare, uh, yung, yung aming President's Cup na natapos na last year, June last year, at magsisimula na rin, uh, okay?
Mm.
Uh, or, or this year, sorry, sorry, this year natapos, at magsisimula next year. Uh, naka-encounter kami ng mga ano, ng mga teams na tinanggap lang namin pero hindi namin na-C I.
Ah, oo, oo.
Na capable ba sila? Gaano ba katatag ang team, no?
Oo. Mm, ang team.
At maging sa M P B L din, sa daming mga teams, no?
May mga gano'n din.
Uh, hindi nila na, na ano eh, na, na-check ng gusto, ano ba hanggang saan ba ang balon nito? May balong ba to?
Oo, oo, totoo, totoo.
Hanggang saan ba ang capacity nito?
Oo.
Na, na mag-maintain ng team, uh, alam mo naman magkano ang gastusin dyan, no?
Mm. Tsaka ilang buwan ang competition, sampung buwan yung kila pareng Kenneth, 'di ba?
Ba- oo. Yes, oo.
Sa P S L is three months, four months.
Kaya, kaya, yes, kaya, kaya mi-, minsan, di ba, naalala mo pare nung, nung time na merong sinu na demanda si Senator Manny Pacquiao na isang team, di ba?
Mm. Oo, oo. Hmm.
O, bakit ganon? Kasi eh, nagkulang sa ano sa <laughs> due diligence at checkin yung kung sino yung ano eh, hindi sa ganito, hindi ka sa hindi ka tanggap ng tanggap eh.
Oo.
Basta una kasi meron pang unang bigay eh. Pero pang sustain wala pala eh.
Nawala na, oo, eh, mabait si senador, eh, oh.
Di ba? Ngayon sino sino si sino si Akari?
Oo.
Yan po si Akari ay uh, akala ko pa nga nag uh, nagkamali pa nga ako eh. Unang tingin ko Akari eh, Japan din eh, di ba?
<chuckles> Ah.
Di ba siyempre Akari siguro sikat na nag-franchise dito o kaya nag-dealer dito nung uh, kaya nagtayo rito yung yung uh, Japan uh, corporation do, di ba Akari?
Ah, ah. Ah.
Hindi, ano pala to, Philippine.
Philippine brand.
Philippine brand pala to, no?
Oo.
Manage lang ng isang malaking ano, nagma-manage yung Carlton ano group eh, nagma-manage yan. Ang may-ari niya si Mister Christopher Tiu. Akala ko si Chris Chu.
Hmm.
Eh.
<chuckles> Oh, nag-start 'to pare sa ano, college, nag-sponsor 'yan sa Adamson.
<laughs> Bilyonaryo. Oo, oh, oh, nag-sponsor. Yes, sa, sa Adamson hanggang ngayon nag nag-aano sa sa ganyan.
La Salle, ayan La Salle, oo, La Salle.
Okay, ga, gaano ba katibay ito?
Ah.
Okay. Eh gaya na lang sinabi ko. Okay. Sabi nga ni ating kumare, oh, shout out na rin sa ating kumare, Mozzy Ravena. Okay.
Oo, siya kay pare, oh.
Sinabi, okay, shout out, <laughs> shout out na rin. Eh, hindi pa nila priority.
Oo.
Okay, pero priority, hindi lang muna, hindi pa first priority.
Oo, oo.
Ano priority nila? Nagpapagawa pare ng isang stadium.
Ano? Wow, 'ba.
Uunahan pa nila yung P B A.
Pare, yes, yes.
Eh, di ba P B A ganun din, topic natin noong nakaraan?
Gaano kalaki ang stadium at saan siya located?
Oo.
Nakalagay siya sa Pasig.
Wow, Pasig.
Tapos, six thousand yata seating capacity.
Mm-hmm.
Pare, magkano ang lupa, ang structure at yung loob para, para ipagawa ng Akari Lighting.
Ayun, ganun, ayun. Ayun, ayan. Kaya matibay yan, pare.
Oh, matibay.
In short, matibay. Oo.
Yeah, doon. Di tapos na tayo.
Oo.
Matibay na. At yung, alam niyo ba ba yung pagdating sa ilaw, yung Akari, isa sa mga bukang bibig na household name na.
Ah, yeah.
At meron silang sister company, yung N X, N X D.
N X L E D. Ah.
Sister company yun. So, pinopromote na bumili kayo mga, mga, mga ilaw, ha, Akari.
Oo. Oo.
Ngayon, okay, tapos na tayo dyan. Okay, na siguradong matatag ito. Itong Akari ito, no? Ngayon, titignan lang natin, ang, uh, ang susunod na titignan po natin ay yung uh, bibilin ba nila or uh, mag, or uh, or uh, mag-a-apply na lang.
Yan. Yan ang suspense yan. <laughs>
Ngayon, hindi natin alam ang rules ng P B A kasi ano, na naalala mo pare, nagsimula tayo nineteen ninety, walo lang tayo, no?
Hmm.
'Di ba? Tapos ang tagal pa naging sampu, tapos naging dose.
Ah, tumagal pa. Ah.
Hindi natin alam kung hanggang kailan mag-expand eh, di ba?
Ah. Hmm.
Kung magtatanggap sila ng bagong ano, eh pero kung may struggling, dalawang team pare, magdadagdag ka, eh hindi pa rin nawala yung problema ng dalawa.
Ah. Oo. Correct, correct.
Struggling pa rin yun.
Tama, tama.
Ang mangyayari doon, magiging thirty kayo hanggang <laughs> ma-dissolve yung dalawa, dahil di na kaya, back to eleven din kayo.
Basta, ah. Ah, ah.
Ganun din yun.
Correct, correct.